Gikumpirma mismo sa mga katawhan sa Purok five, Santo Niño, Apopong, General Santos City nga giayo na ang ilang gikakulbaan nga wirings sa poste sa kuryente. Human ngang uban sa ilang mga silingan ang nagpaabot og reklamo paagi sa social media Marso sais sa gabi.
So okay naman ron, sir, wala naman may nakakita usually sa mga ground og sunog. So ginaobserbahan pa namo og naa pa ba jud kay karon pa man nga adlaw. So basig ugma og wala na gyud, so okay na jud kay siya, sir. Eh.
Sa ilang kuan nga uh, automatic lang kuan gyud pag responde nga nakuan gyud sila. Giayo nila.
Gikumpirma usab ni Kagawad John Lasia nga usa sa ilang nahuna-unaan nga solusyon aron malikayan ang susamang hitabo ug aron malikayan ang sunog mao ang paghangyo sa opisina sa Public Safety Office aron mahipos ang mga wire sa poste nga wala na kinahanglanan.
Among C C T V even until now, ginapaayo namo during the time kung may installation sila, very sensitive man gud na ang mga wiring sa mga sa atuang atuang C C T V. Di dugay na naapektuhan kay during may install sila, ma tukuran silang ladder, ma ma tandog putol. So mao na nga mo ang kwan karon, more than thirty-two ka C C T V na to sa tuang barangay apektado gyud sa about sa mga telcos. The reason why nga nagpatawag mi. Ni
Samtang gipaklaro sa Institutional Services Department Manager sa South Cotabato Electric Cooperative nga luwas sa sunog, nahimo usab nga hinungdan sa power interruptions ang daghang mga sablay nga wires sa linya sa kuryente.
Dili lang siya sunog, no, even kining unscheduled power interruption. Mm. Kay diri sa syudad, uh, even siguro sa mga uh, poblasyon nato, kining makita nato nga baga na kaayo nga linya nga nagkabit sa ato ang kuryente, usahay mo'y mag-cause nga mulundo ang ato ang ang spanning gud nato. Mm-hmm. So naay times na magdikit siya, mag-cause siya og brown out. Mm. So dili lang gani karon mga kahoy, no, mm. ang reason sa unscheduled interruption, eh times gid ani even ang mga mga wires nga naka-attach.
Wires. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Verjason para sa Brigada News Gensan, Brigada News.